Uy! Yan, dumating na yung chainsaw na in-order ko sa Shopee. Kahapon ko lang to in-order. Ang bilis na dumating. In-order ko siya kahapon ng tanghali din. Mga ganitong oras din. Ang bilis ng shipping ha. Yun! sixteen inch nga pala to. Baka tamaan ko yung monitor. Feeling ko kailangan na natin ng mas malaking lamesa. Saan ba ito binubuksan? Sa gitna. Ang laman niya ay isang battery. Ay, dalawa. Actually, dapat isang battery na lang kinuha ko eh. Kasi meron din akong battery na ganito, na malaki. Ang dami kong ganitong battery. Ayan o. Oh. Papareho lang siya ng brand. Kaiba lang. twenty battery yung nandito, dito sampu lang. <clears throat> Wala pala siyang kasamang box. Ang akala ko may kasama siyang ano, box na yung parang binibitbit. Kasi yun ang, alam ko yun ang nakalagay sa Shopee. Yung handle niya. Yung labas natin lahat. Battery, yung handle. Ito. Ah, ito yung pinaka-chain niya. Ayan. May libreng gloves. User manual. Tanzu, lithium power tools, et cetera, et cetera, bla bla bla. At ito na yung pinaka-chainsaw. Ganda. Ah, may kasama na siyang charger din. Maganda yung charger niya. Bali, dalawa na ganito ang charger. Nice. Ayan. Ganda. Di kasya. Di kita ng buo. Ayan. Malaki-laki din siya. five thousand two hundred R per minute, three oh five millimeters, one thousand four hundred watts. Malakas kaya. Ah, may ano na siya. May chain na siya na nakakabit. Bali, ito. Asan na yung chain kanina? Bali, itong chain kanina is extra niya. May libre siya na extra. Kabit natin yung handle. Paano ba to? Itong isa, dine. Tapos itong isa, dine. Okay.
Medyo malaki rin pala siya. Akala ko maliit lang siya. Kasi screw pa sa kabila. At bali, ito yung pinakamotor niya. Medyo maliit, pero malay natin, malakas naman. Hindi ko sure. Assemble lang natin to guys. Ang alam ko din, hiwa-hiwalay ito pagdating eh. Pero dumating siya ng buo na. Yan. Meron siyang washer. Washer para dito. Sa tornilyuhan niya. Ewan ko kung kita niyo, medyo madilim dyan. May kasama siyang washer. Medyo mahirap lang siya ipasok. Mamaya patetesting natin to kasi may pinapatayo akong bahay doon. May puno sa bubong, tumatama yung sanga niya. Ito yung mga ugat-ugat, lumalawlaw. Para maano na din. Ayun daw kasi ang sisira ng bubong ko, sabi nung gumagawa. Kaya kailangan matabas yung sanga ng puno. Kaya ako bumili na to. Ngayon, matetesting natin yan mamaya. Pero mukha namang malakas to. Marami kaming gamit na ganito ang brand. Tulad nun yung kaninang pinakita ko na blower. Tapos, meron din kaming drill. Ano pa ba? Marami rin kaming battery na ganito. Yung malaki, malaki pa dito. Yung, like yung pinakita ko kanina. Yan, testing natin. Natin yung battery. Ayan, bali may safety siya dito na pindutan. Di mo ito mapipindot hanggat di mo ito pinipindot. Sir, ganda. Yung pinakatakip niya. Ayan. Safety niya. May mga nakasulat din siya dito. May langis na ba siya? May langis na yata. Ay, may langis na. Kasi alam ko nilalagyan to ng langis pag ginagamit eh. So, try na natin to. Magkaalaman na. Let's go!
So ayun guys, voice over na lang ako. Hindi kasi ako makapagsalita dyan sa video. Lahat ng pispis nung kahoy sa mukha ko tumatalsik. Kasi Kuya Larry nga din pala yung nagpuputol ng puno. Ayan, kita naman, ang talas ng chainsaw. Dito sa kabila naman. Ayan. Lahat ng pispis sa mukha ko tumatalsik, pati sa buhok ko.
Sobrang solid niyan, ang kapal nung pinuputol na puno. Pero kita nyo, kayang-kaya naman ng chainsaw. Unti na lang yun. Lapit na maputol yan. Mm-hmm. Ayun, tumunog. Narinig nyo? Putol na. Tas hahatiin pa yan ng maliliit. Paunti-unti lang ang putol kasi malaki masyado yan, mabigat. Baka bumaksak sa bubong. Kaya dinadahan-dahan lang ni Kuya. Hmm. Paunti-unti lang ang tabas. Hindi pwedeng isang bigla na malaki. Tibay din ng battery, ha? Hindi pa nalulobat ha. Kahit maliit lang yung gamit. Hmm. Kita mo kung gaano katalas yan. Para pag kinabitan ng bubong na tong bahay, dun sa part na yun na hinihiwaan, hindi siya mabubulok agad. Hindi malalaglagan ng malalaglagan ng dahon. Ayan. Ayan, hatiin na. Ang laki na. Ang dami na nahati, oh. Pati yun sa may taas, may hati na din dun. At ibang battery na nga pala yung gamit dito. Nalobat na yung maliit. Solid na ano yan, oh. Kita niyan guys. Bigat din yan. So ayun. TanzuChainsaw sixteen inch. Solid. So hanggang dito lang tayo guys. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video yung gagawin natin. Dumi agad. Let's go. Peace out.